Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga ng interview si Kuya Roel kung saan sinabi niya ang nararamdaman niya at status nila ni Miss Reychelle. Nabanggit niya nga dito na talagang aantay niya daw muna si Miss Reychelle sapagkat sa ngayon ang kanyang priority ay ang kanyang pamilya at pag-aaral. Tanggap naman daw ito ni Kuya Roel at talagang nakasuporta pa nga siya kay Miss Reychelle. Nabanggit niya rin dito na sa tingin niya daw ang pag-ibig niya kay Miss Reychelle ay totoo na daw. Tinanong din siya ng nag-interview kung sa tingin niya ba puppy love lamang ang nararamdaman niya kay Miss Reychelle. Sumagot naman siya at sinabi niya na hindi sapagkat ang gusto niya nga ay pang lifetime na. Kaya sa tingin niya ay hindi na ito basta-basta puppy love sapagkat gusto niya talagang antayin at totoo rin ang nararamdaman niya para kay Miss Reychelle.
No, question na to, huling topic. Siyempre sa mga Rochelle fans, obvious naman na siguro kung ano man yung nakikita nila sa mga posts nyo, sa mga videos na nakikita sa inyo ni Reychelle. So, kamusta kayo ni Reychelle?
Sa ngayon minsan talaga <laughs> ano, paano ko ba yun?
Ano?
Yung
Ano ng status nyo?
status namin, andun pa rin yung ano, yung bilang friends. Alam namin yung limitations namin, pero aside from that, talagang tinuturing namin bawat isa as ganyan.
Special someone? Okay.
Mukhang kami na walang label na eh,
Wow. Parang hindi pa official.
hindi pa naman official kasi nga <clears throat> mutual feelings, mutual understanding, ganyan.
Pero parang MU, mutual feel. Oo.
Siguro sa akin, maaga pa naman para si Reychelle papasok sa mga ganyang relationship. Gusto ko, yung ano kami ngayon, gusto ko i-preserve yun hanggang sa mas mag-matured siya, hanggang mas stable yung kanyang pamilya.
Kasi mas maganda yung bagay na talagang pinaghirapan mo. Mas maganda yung hinihintay mo na talagang magbubunga siya. Alam ko naman na talagang worth it naman yung paghihintay ko kasi nga napaka-faithful din niya, napaka-loyal din. Siguro hindi through words lang yung sinasabi ko, through verbal. Talagang gagawin ko ito bilang pagsuporta din sa kanya. And syempre, andyan yung suporta din natin sa kanyang pamilya. Kaya kung ano yung nakikita niya, ibabalik ko naman po. <laughs> Basta yun na yun. <laughs>
So insan, kunyari, ito hindi nagkaroon ng love team. Walang Rochelle. Tingin mo, magugustuhan mo rin si Reychelle? Ano lang, random question lang. Kung if ever lang naman na ganun yung sitwasyon, hindi kayo naging love team. Tingin mo?
Ay, oo, syempre naman. Kasi nga, ano, nung sinama pa ako tapos wala pang namumuong ganito or wala pang scene na mga ganitong love team, talagang sa totoo talaga na ano ako sa kanya. Yung medyo tawag doon, yung na-attract ako sa kanya.
Parang
<laughs> Ganyan. Kasi nga dahil sa kanyang kabaitan, sa ugali niya, talagang sino bang hindi bonus na talagang bonus na yun na may ano siya, may kagandahan.
May kagandahan. Pero yung ugali talaga.
Ugali yung sa ano, yung sa kalooban talaga, yung doon ako na ano siya, na nabighani.
So ngayon na mas nakakasama mo siya ng matagal na halos ilang araw na nakasama mo siya, di ba, sa Malalag.
Oo.
So ano naman ang pagbabago sa mga nararamdaman mo sa kanya? Wala naman. Talagang nagiging mas solid ang pundasyon niyo.
Oh, mas ano siya, araw-araw nag ano siya, yung alam mo yung mas na-in love ka sa kanya. Ganyan.
Wow, grabe.
Kasi nga ano, pero alam naman namin na talagang
Hindi naman to pang ano lang, parang puppy love or infatuation. Hindi naman.
hindi naman, kasi nga sa akin ngayon talagang gusto ko yung mas ano siya, yung mamahalin ko ngayon, talagang yun na yun. Kasi nga nagdaan ako sa mga ganyan puppy love, ganyan. Gusto ko yung siya na talaga. Sa ngayon talagang hindi pa naman siya makapag-decide kaya nga kasi nga minor pa.
Opo.
Sa akin lang hindi ko siya pino-force na talagang ako talaga yung gugustuhin niya. Gusto ko hayaan ko siya na siya makapag-decide.
Sa kabilang banda naman ay ang interview ni Miss Reychelle. In-interview nga siya ni Kuya Vincent dito at Nalaman din ng mga manonood na ang tungkol sa kanila ni Kuya Roel ay totoo daw ang nararamdaman ni Miss Reychelle, ngunit sa ngayon ay alam niya naman daw ang kanyang priority at ito ay ang kanyang pamilya at pag-aaral. Alam din daw ito ng kanyang papa sapagkat sabi nga daw ng kanyang papa kung sila talaga ay sila talaga hanggang huli. Kaya hindi daw nila minamadali ang mga bagay at sinusuportahan nila ang isa't isa. Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay napakaswerte niya daw talaga kay Kuya Roel sapagkat napaka-loyal daw nito at maraming tinutulong sa kanya lalo na kapag may pinagdadaanan siya o kapag nanghingi siya ng advice. Kaya mas mapatunayan niya na talagang totoo ang nararamdaman niya kay Kuya Roel.
Reychelle sa mga kapatid mo at ganyan, sa pinsan mo?
Ano man, may pag-uusap man po kami ni Roel about dyan. Tsaka marami din po kaming plano sa buhay.
Pag-uusap kayo. Yun.
Tsaka bago po iyan, syempre, mas uunahin ko po muna ang pamilya ko.
Oo, tama yan. At naiintindihan naman ni Roel.
Iangat. Opo, naiintindihan po niya.
Pinapaliwanag mo sa kanya na yung mga priority mo.
Alam naman po niya yung mga priority ko kasi una pa lang po, sinabi ko na.
Tama yun.
Tsaka handa naman daw siya maghintay kaya kung talagang kami, kami po talaga.
Yun. At saka sinabi pa din ni Papa mo, no?
Opo.
Ba, sa harap-harapan, sinabi ni Papa mo, di ba, na kung para, eh, nakausap ko pala si Papa mo na sinabi ay, kung para kayo sa isa't isa, para sa inyo, di ba?
Ganun po yung si Papa.
Ang nakakatawa kay Papa mo kasi ano, nasa gitna lang siya.
Opo.
Di karaniwan na ganyan.
Hindi po siya yung ibang papa na hahadlangan kayo, hindi po.
Siya.
Kasi po, minsan po mga papa na ganun, minsan nasasakal din po yung mga anak, kaya siguro nagagawa nila yung mga ganun bagay.
Oo. Kaya nga. <clears throat> Kaya, yan, si Papa mo, pahalagan mo din ha.
Malaki. Opo, sobra po ang pagpapahalaga ko dyan.
Kung ano yung mga sinasabi niya.
Kaya nga po yung mga bawal sa kanya, pinagbabawalan ko kasi ayoko po mapasama din siya. Kasi mahirap na po, wala po kami ngayon ano, pagkukulan ng ano, kung sakali man po ano siya.
Kaya, Kumusta na pala kalagayan ni Papa mo?
Yun po, minsan nasakit-sakit din yung tiyan. Yun po nga po.
Nasakit pa din ang tiyan?
Minsan po, nung nasa Davao po kami, nasakit-sakit din tiyan niya.
Baka nakakakain ng talagang bawal.
Ewan ko nga po dyan na, sabi ko, pag palagi ko tinitingnan kay Vincent, siguro pag wala ako, napilit niya si Papa pag di niya na kaya yung gutom niya.
Di ba sabi ko, baga, pigilan na sa mga bawal.
Pinagbabawalan ko po yun na bawas kanin, gano'n.
Pinagbabawa.
<clears throat>
Diba sa akin kasi, ito yung mga mo, nagpayat na baga ako.
Kaya nga,
Less ano lang din ako sa rice. Sa rice, disiplina lang. Sabihin mo kay Papa mo, disiplina lang. Ano? Yung favorite, ano, di ba ang isang tao may mga favorite place yan? May pinuntahan ba kayo ng favorite place ni Roel na sinabi sa'yo?
wala po.
Ako alam ko na.
Favorite place? Ano po?
Ikaw yung favorite place ni Roel. <laughs>
Sana all.
Sana all.
Sana all.
<laughs> Kinilig yan.
Sana all.
Ikaw, saan ba ang favorite place mo?
Saan po?
Ikaw, favorite place mo?
Favorite place?
Meron ka ba nun?
Wala po.
Wala.
Favorite place ko dyan sa baba.
Sa baba? Ay, doon sa pinupuntahan mo talaga.
Pinupuntahan ko.
Pag naigib ng tubig, no? Ah, model-model ka pa dyan eh. Model ka ng gubat.
Diyan lang kami na ano, kasi di naman po kami yung naalis-alis talaga.
Oo. Talagang noon pa man, nung na-vlog ko kayo, hindi ka naman talaga yung punta ng SM, hindi ka naman talaga totaling ganun eh.
Hindi po. Kasi walang ganito, walang ganun.
Yung ano talaga, wala, layas-layas kasi nga dahil man sa mga tulong ng mga sponsor.
Ngayon lang po kami nakakaano. Kaya,
Kumbaga noong panahon, grabe talaga no.
opo.
Sa pera, wala din.
Kaya maraming salamat po sa mga taong nag-ano, para na sa amin ng ganun po.
Yung magandang buhay, no. Basta ano lang, yun nga, gaya ng sabi ko sa iyo, pasalamatan mo sila dahil sila yung tumulong sa iyo na magkaroon kayo ng magandang buhay, ano. Pahalagan mo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!